Ayan, good evening, mga kapilipi. Nandito kami sa may San Antonio Dinner, mga kapilipi. Tandaan nyo to. Isa itong sikat na kainan, mga kapilipi, dito sa may sa Tagaytay. San Antonio, Tagaytay yan, mga kapilipi. Ayan. Ang mga kapitbahay niya. Ayan. Nice, may malaking gate. Ayan. Tapos may mga naghuhunin, may mga narinig ka mga kuliglig. <laughs> Yan. Ayan, mga kapilipi, narinig yung mga kuliglig dito. Ayan, may malaking puno. Ayan, nakita niyo. Nice, mga kapilipi. Oo, kita niyo na, mga kapilipi. Yan, maglalakad tayo pababa. Medyo magalaw nga lang. Ayan, oh. Wow, ang ganda rito. Nice, nice place. Napakaganda rito, mga kapilipi. Wow. Ito, isa itong sikat na restaurant, mga kapilipi, dito sa Tagaytay. Isa itong dinadayong kainan ng mga kapilipi. Yan. Wow. Nice. Dadaan tayo dito. Sa gitna. Nice. Yan. Ay, no smoking, mga kapilipi. No smoking area. Nice. Ang ganda ng place. Ayan, nakalagay dyan 2022, 2020, 2020, 2000, 2002 pala, mga kapilipi, ayan. Nice. Ganda ng place. Wow. Nice. Ayan. Ganda. <laughs> Ayan. Ayan yan. Oh, di ba? Oh, madilim na. Kaya marinig yung mga puro mga kuliglig. Mga kapilipi. Nice. Ang ganda ng, ang dami nga mga puno rito, mga kapilipi. Yan, oh. Wow.
Nice place, mga kapilipi. Wow, at yan, napakaganda ng puno na yan, mga kapilipi. Oh. Ang lalaki ng mga halaman dito, mga kapilipi. Ang lalaki ng halaman, no? Pako. <laughs> Ang laki ng pako, mga kapilipi. Oh. Oh, nice. Nice place. Wow. Parang Christmas tree malaki, mga kapilipi. Ayan. Ayan. Wow, tapos may malaking ano, may malaking ugat, mga kapilipi, ano? May malaking ugat. Nice place. Wow. Ganda rito. Maraming mga halaman, mga kapilipi. Wow, laki ng puno na yan, mga kapilipi. Tingnan niyo. Yung puno na yan. Nilagyan nila ng maraming ilaw. Yan po yan, napakaganda. Wow. Nice. Tapos mayroon kayong marinig ng mga kuliglig, mga kapilipi, paggabi. Yan. Yan po yan, mga kapilipi, yung puno na yan, napakaganda. Ang ganda ng puno. Yan. Masarap kumain dito, mga kapilipi. Yung may mga pera. Nice. Nice. Yan. Wow. Super ganda, mga kapilipi. Tapos ito yung gate. Wow. That's my gate, mga kapilipi.
Dito. <laughs> Tsaka na muna. <laughs> Yan, nice, mga kapilipi. Ito na yung palabas. Ayan, palabas ng San Antonio. Madilim, mga kapilipi, dahil gabi siyempre. Ayan. Nice place, mga kapilipi. San Antonio, Tagaytay. Ayan, San Antonio Dinner Tagaytay ito, mga kapilipi. Nice, nice, nice. Wow. Ayan, shout out, mga kapilipi. Magandang gabi. Good evening. Good evening po. 10 o'clock ng gabi, mga kapilipi, tayo ay nandito sa may San Antonio, Tagaytay. Ayan. San Antonio Dinner, mga kapilipi. Dito lang yan sa may Tagaytay, mga kapilipi.